Nabanggit niyo yung tungkol sa tetanus and yung pertussis.
Diphtheria, upper.
Pero yung diphtheria, Doc, parang di iba kasi ibang mga kasama hindi familiar. Ano ba yung diphtheria? Ba't ba kailangan natin ng ganyang bakuna? Parang hindi naman sa pananakot, Doc, pero ano bang kailangan nilang, ano ba yung risk nitong sakit na to?
Yung po kasing diphtheria, na-eradicate na yan eh, halos.
Mhm.
Kasi nga, maganda yung programa natin ng vaccination sa kids.
Mhm.
Ngayon, ang diphtheria, combination nga po yan ng skin lesions, tsaka yung mga respiratory na mga problems.
Mhm.
Nagkakaroon ng ulcerations yung skin, para siyang gray, para siyang tigdas in a way, no? Na talagang maaawa ka dun sa bata. Nilalagnat siya ng mataas, syempre inuubo, nahirapan huminga.
Mhm. Mhm.
And for the very small children or lalo na yung babies, minsan hindi nakasurvive. This is an infection and ang gamot po natin sa diphtheria actually, yung mga penicillin-based na gamot.
Mhm.
Pero kasi paano kung hindi na-recognize agad? That would pose a problem.
Mhm.
And that's the reason bakit nagbabakuna nga tayo. Kasi yung mga ganitong kakaibang sakit na eventually nakakamatay, we are able to actually prevent this with a simple vaccination.
Mhm.
Mhm. Pero yung mga sakit po na 'to, Doc, sinasabi niyo nga na fatal siya kapag hindi na-address.
Yes.
Pero may mga long, kunyari na i-survive naman ng bata yung sakit na yun, may mga long-term effects pa dun sa bata kapag kahit na gumaling siya dun, may mga pwede bang lasting effects yung mga sakit na 'to kung hindi siya nabakunahan?
According sa studies, yung iba, syempre pagdating ng adulthood din, syempre masakitin. On the respiratory side mostly.
Hihina ang immune
Yung
Mm.
system.
lesions hindi naman, but mostly doon sa lungs ang magiging
Mhm.
Ayun na nga.
problem.
Pero Doc, ito po bang bakuna sa diphtheria, katulad din ba siya ng flu na hindi ibig sabihin na nabakunahan ka, hindi ka na magkakaroon?
Hindi siya kagaya nun sa flu.
Okey.
Yung diphtheria, pwedeng talagang wala.
Oh.
Wala, oo.
Wala.
Kasi remember, no, matagal na ng mga bakunan, marami ng sakit na
Oh.
Mhm.
na-eradicate.
Yes.
Isang na-eradicate na ng todo sana, yung smallpox.
Hmm.
Ah, yeah.
Remember? Tapos ngayon parang may mutation kasi in the form of monkey pox.
Ay, oo. Mhm.
Para siyang kapamilya nun.
Hmm.
Mhm.
So parang iniisip nila, ano kayang pwedeng ibakuna? And the reason ba't nagkakaroon nga ng ganito is yung acceptance ng mga tao about the bakuna.
Mhm.
Mhm.
Remember, nawawala kasi yung herd immunity kapag maraming nagiging non-believer or mga
Mhm.
Yes.
anti-vaxxers, di ba?
Opo, Dok.
Remember? Kasi ito talaga ho ay napakahusay na programa kung maraming mag-a-avail, di ba?
Sumusuporta.
Maraming sumusuport. Kasi imagine nyo na lang, no, yung matitipid natin kung malilesen yung mga hospitalization rates, yung
Yes.
Mhm.
pagkakasakit. Kasi hindi naman lahat ay pinalad na may maayos na work or hindi rin kaya rin ng lahat ng government hospitals na
Mhm. I-accommodate.
Yes.
support lahat ng magkakasakit. Remember, ang mga bakuna could prevent outbreaks, no?
Mhm.
Could prevent yung mga Ganyan mga epidemic. So sana susupport natin. Kasi yung mga sakit kagaya ng polio, wala na yan eh.
Opo.
Pero pagka hindi na nagpapabakuna na naman, pansin nyo, magkakaroon na naman tayo pa isa, dalawa, minsan dadami na naman.
Okey.
So sana yung mga misconceptions, ma-address natin. May mga myths kasi sabi nila, ayoko pabakuna dyan. Pati yung baby ayaw rin pabakunahan kasi daw nagko-cause daw ng autism ang
Mhm.
Oo,
Yeah,
bakuna.
oo. May nabalitaan ako yung anak ni ganito, 'di ba?
marami, Dok. Ano pa ba yung mga myth na yung mga
Mga gano'n, eh. Minsan yung
Oo.
pananakot?
pasa-pasa, "Ay 'wag kasi nagkasakit yung anak ni ganito nung binakunahan,"
Hmm.
Correct.
ganyan.
So, 'di ba, imagine ninyo, eh minsan sikat pa ng mga tao yung nagsasabi nito.
Ay, oo.
Meron, sa US, artista siya.
Hmm.
Sinabi niya yung anak niya nagka-autism because of the bakuna.
Anti-vaxxer.
So, syempre yung iba naniwala kasi sikat na tao to.
Mhm.
Oo.
Mhm.
So, maraming hindi nagpabakuna. And then, anong gagawin natin pagka tumaas na naman ba yung kaso ng mga preventable infections, doon lang ba tayo mag-a-act?
Mhm.
So, sana, no, wag nang ma-disrupt yun.
Hmm.
Pati ho sa bata, ang maganda ho sa atin, meron tayong immunization program talaga.
Mhm.
Expanded na nga, eh. Even yung mga ibang dating walang libre, meron na ho.
Mhm.
Kaya wag ho kayong mahiyang dumulog din sa mga health centers after you've given birth. Kasi kung kayo po ay binabakunahan during pregnancy, all the more ang mga batang bagong panganak na medyo mahina pa talagang immune system, kailangan natin silang isupport through the vaccination program.
Lalo. Pero Dok, nabanggit niyo po yung after ng bawa po after naman ng pregnancy, kasi ito lang po yung mga may mga certain vaccines lang talaga na pwede kay mommy kapag pregnant siya. After po ng pregnancy niya, ano naman po yung mga kailangan niya na mabakuna sa kanya na hindi naibakuna sa kanya nung pregnant siya?
Ah, meron pa ba?
Meron. Kung wala pa siyang human papilloma virus na bakuna o HPV, pwede.
Hmm.
HPV vaccine, yung anti-cervical cancer.
Mhm.
Yan. Kasi bawal yan sa pregnancy.
Okey.
Mhm.
So, kunwari, ikaw ay nagpapabakuna, kasi 3 doses po yun eh. Pag nagpabakuna kayo ng HPV, tapos bigla kayo nabuntis, hindi po muna natin bibigay yung second and third nyo.
Hmm.
Okey.
Bibigyan natin yan after na ng pregnancy.
Mhm.
Mhm.
Tapos, syempre, yung flu vaccine, buntis man o hindi, taon-taon po yan. And tama yung sinabi niya, yearly ho, iba formulation yan.
Mhm.
Ganon siya. Talagang for 1 year lang yan. Next year, nagde-develop na naman ng bagong flu vaccine.
Mhm.
Kasi depende yan sa panahon.
Hmm.
No?
Mhm.
So, ganun kaganda. Nag-a-adapt din siya. So, pwede yun.
Dok, isa sa mga parang fears nga ng mga kasambahay natin kaya siguro di sila nagpapabakuna kasi 'di ba sinasabi nga na ini-injectan tayo ng mga inactive na mga viruses or bacteria or virus pala pagka sa bakuna. Sa mga ganyan, kunyari flu vaccine yearly, kapag ba yearly talaga nagpapabakuna tapos parang nagsistay ba sa system natin lahat nun na yearly na klaseng strain ng flu virus, Dok?
Yes, kasi alam mo, pagka po tayo nagpapabakuna, bakit siya yearly? Kasi ang bakuna na yan, pag in-inject sa atin, marirecognize ng body, bubuo tayo ng immune response, kumbaga.
Mhm. Mhm.
So, kaya rin nagpa-formulate taon-taon ng bago para nga maka-adapt yung katawan mo dun sa mga bagong pwedeng mag-attack sa'yo.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Parang ganun. Eh, paano nga pala yung iba pang bakuna?
Oo nga.
Paano yung anti-rabies? Kasi may mga
Yes.
Ay, oo nga.
nagtatanong din sa akin, "Dok, buntis, nakagat po ako ng
Ay, oo nga 'no.
Mm.
Nga.
aso o kaya nakalmot po ako ng pusa.
Mhm.
Pwede po ba akong magpa-anti-rabies?" Kasi remember, ang anti-rabies ay bakuna rin.
Okey.
Hmm.
Mhm.
The answer is yes.
Ay, pwede
Hmm.
All the more lalo na ang mga pregnant
safe.
Mhm.
kasi lalo na yung mga dumugo po or natusok
Hmm.
Hmm.
talaga, kahit scratch lang at kahit alaga po ninyo.
Mhm.
It's because, syempre nakakamatay din po ang rabies.
Mm.
We have to protect the mommy as well as the baby na dinadala.
Yes.
Mhm.
And again, napakaligtas po nito. So ang mga bakuna, tandaan nyo ang bakuna na kailangan na ma-receive ng isa pong pregnant woman
Hmm.
Mhm.
ay flu vaccine, tetanus, diphtheria, pertussis na bakuna.
Mhm. Okey.
Yon.
Hmm.
Pero in special circumstances, pwede rin ho siya makareceive ng anti-rabies kung siya po ay may exposure or nakagat.
Okey, safe naman.
Ano pa, kung siya po ay healthcare worker or nasa ospital, prone sa mga needle sticks, pwede rin ho siya mag-Hep B vaccine.
Ah,
Oh.
At kung
mhm.
Hmm.
nandun naman siya sa lugar na high risk siya for meningococcal o kaya pneumococcal na mga infection, pwede rin siya.
Mhm.
So pinakamahalaga po is that i-consult niyo po ito sa inyong healthcare provider.
Hmm.
Ano yung mga angkop sa inyo? Doon lang ba kayo sa regular na binibigay?
Mhm.
Mhm.
Or kayo po ay eligible to receive yung mga special na bakuna rin dahil dun sa inyo pong status?
Okey.
Hmm.
Ayun.